Sa videong ito, pag-usapan natin kung ano nga ba yung throttle body, kailan o anong odo dapat tayo maglinis nito, mga senyales para linisin na natin to,
At kung paano mag-D I Y na pagbaklas at linis nito. Kasama na dito ang manual reset ng E C U at T P S at kung bakit kailangang i-reset ito.
So para ma-access natin yung throttle body, kailangan natin tanggalin itong buong upuan na to. After dito sa baba, meron din dito sa taas, gamit lang ulit tayo ng Phillips. Tapos yung nandito sa side, kabilaan yan. Tapos tanggalin din natin yung nandito sa loob ng seat natin. So gagamit tayo dyan ng ten millimeter na socket wrench. Pag nabaklas na lahat ng tornilyo, baklasin lang natin itong mga cover. Unahin natin to. Then ito, isundutin lang natin yan. Tapos itong seat at compartment, iangat lang natin para matanggal. At dito, bubungad na yung makina ng ating motor. Una sa lahat, ano nga ba yung throttle body at ano yung ginagawa nito para sa ating motor? So para mas madali nyo maintindihan, explain ko ng mabilisan. Ito yung tinatawag nating throttle na pamilyar sa atin. So kapag inikot po natin yung ating throttle or silinyador, nagre-react po yung part na to. Kung makikita nyo, inikot ko yung throttle natin, nagre-react yan. So dito sa loob, may reaction din na nangyayari. Kaya naman na tinawag siya na throttle body, kumbaga, ito pa lang yung pinakakatawan or pinaka magre-react kapag inikot natin yung ating mga throttle. So ang trabaho po ng ating throttle body ay magdikta kung gaanong karaming hangin yung ipapasok papunta sa ating makina. So the more na iniikot po natin yung ating silinyador, the more na mas maraming pinapapasok na hangin papunta dito sa ating throttle body. So dahil nakadugtong siya sa ating air, air filter or air cleaner dito sa part na to, kung saan ito yung, uh, dito pumapasok yung hangin natin, ipipilter nito. Ngayon yung mga napilter na hangin nito, diretso siya dito sa tube na to at papasok dito sa ating throttle body. So yung ating throttle na yung magdidikta kung gaano karaming hangin. So the more na mas maraming hangin yung pumapasok or the more na mas malaki yung pihit natin sa silinyador, mas bumibilis tayo. Yun na rin yung nagdidikta kung mag-accelerate tayo or hindi. Ngayon, dahil hangin yung pinapasok dito sa ating mga, uh, throttle body, hindi natin maiiwasan na yung hangin na pumapasok, uh, dito ay one hundred percent na malinis. Dahil alam naman nga natin na may air cleaner tayo at kung yung air cleaner natin is hindi natin na-maintain, talagang dudumi po or mabilis dumumi yung ating mga throttle body. So para bigyan po kayo ng idea kung kailan tayo dapat maglinis ng ating mga throttle body. Kung bagong kuha po ang inyong mga motor sa kasa at gusto nyong linisan to for the first time, ang pinaka-recommended po na odo is twelve thousand odo pataas. So twelve thousand pababa, hindi recommended na linisin natin yung ating throttle body, lalo na kung bagong dala ito or Kakakuha pa lang natin nito sa kasa dahil masyado pang bata at siguradong siguradong wala pang naiipong dumi dito sa loob. Ngayon naman sa mga magme-maintain lang, kada ten K odo pwede po nating linisan yung ating throttle body at may makukuha na po tayong dumi dyan. So isa rin sa mga cause ng mabilis na pagdumi ng ating throttle body ay yung ating air cleaner na nandito sa loob. So the more na hindi natin pinapalitan o nililinis yung ating air cleaner, the more na mas maraming nakakalusot na mga alikabok dyan, mga carbon deposit dito sa ating throttle body. Senyalis din na kailangan na rin natin maglinis ng ating mga throttle body kapag yung ating motor is namamatay na yung ating makina. So pagkabukas, mga ilang segundo namamatay at kung minsan pumupugak-pugak pa. Pero take note lang na pwede nating i-adjust yung parang, uh, parang menor na tinatawag ng iba pero hindi talaga siya menor, yung air screw na dumadaloy papasok dito. Itong air screw natin, ito siya, siya yung naglilimit ng hangin na ipapasok dito sa ating throttle body. Ngayon kapag na nakukulangan ng hangin na pinapasok sa ating throttle body, pupugak yan, minsan namamatay. Dito tayo mag-a-adjust. Ngayon, dahil kung masyado nang marumi yung ating mga throttle body, hindi na makukuha sa adjust-adjust lang yan dito sa air screw. Kahit anong adjust pa natin yan, kung sobrang dumi na, wala na talagang papasok na hangin dyan. So need talaga natin siya linisan. Ngayon, alam na natin kung ano yung throttle body at kung bakit natin kailangan linisin ito. Proceed tayo sa pag-D I Y or pagbabaklas ng ating throttle body. So para sa mga gusto mag-D I Y, sundan nyo lang yung gagawin natin at makukuha nyo rin yung paglilinis ng throttle body. Unang step, tatanggalin natin itong connector dito sa ating fuel injector. Iaangat lang natin tong part na to, then huhugutin natin siya. Tapos tanggalin natin siya dito. Tapos itong sensor naman ng ating fuel injector. So pipindutin lang natin siya dito sa part na to. Tapos hugutin natin siya pataas. Then next natin itong dalawang ten millimeter na to. So yan, natanggal na natin. So pwede na natin magalaw to. Bali bago natin ihawiin ito, alisin lang natin tong part na to. So after nun, gamit tayo ng twelve millimeter, tatanggalin natin itong part na to. And luwagan nyo lang, then pag nandun na sa dulo, matatanggal nyo na to. Ayan. Para kumawala lang siya dito sa housing. Tapos tanggalin nyo siya dito sa part na to. So parang ilalabas nyo lang yung pinakabola niya. Ayan, hanapin nyo lang yung ano, labasan ng wire. Tapos, yung way niya, yung wire niya, nandito sa baba. So sundan nyo lang yung wire. Tapos, tignan nyo yung labasan.
Ayan, tapos dito ulit tayo sa kabila. Tatanggalin naman natin itong dalawang sensor na to. Itong sa taas, yung sa choke natin. So pipindutin lang natin itong part na to sa gilid. Ayan, matatanggal yan. Ito yung pipindutin nyo. Kasi na gumagalaw to, ito yung lock niya. Ito yung sa choke, tapos ito yung T P S natin or throttle position sensor. Ganon din yung pagtanggal. Pipindutin nyo lang yung gilid, tapos matatanggal nyo na. So pagkatapos, dito naman tayo. Gagamit tayo ng Phillips. So para dito sa isang tornilyo na to. Ito yung connector natin from airbox natin papunta dito sa ating throttle body. So yan yung nagkokonekta. Paghihiwalayin lang natin. So pag medyo maluwag na yan, gamit lang tayo ng hinlalaki thumb, itulak natin palabas. Then matatanggal na yan, kusa na yung matatanggal. Yung huli nating tatanggalin is itong part na to. Isa, dalawa. Gamit tayo ng ten millimeter dyan. Tapos kung sinunod nyo man lahat ng ginawa ko, yung pinakahuling step natin is ito, matatanggal na natin siya. Hugutin lang natin pataas itong buong part na to. Yan, matatanggal na natin siya. So kapag kahugot nyo, check nyo agad kung nandito yung o-ring. Pag wala yung o-ring dyan, ito kasi wala yung o-ring, nandito siya. So tanggalin nyo agad. Then tabi natin to. Huwag natin hayaang mabasa ng gasolina mamaya kasi mag-e-expand to, baka hindi na kumasya ulit dito sa part na to. So ito na yung kailangan nating linisan. So itong part na to yung tinatawag na throttle body. Itong part na to is yung intake manifold natin. So ito dito sa part na to, dito na naghalo yung, uh, gasolina natin at yung hangin. Dito yung intake ng hangin, pumapasok dyan from airbox, dito papasok. Tapos, uh, ito naman yung fuel injector natin, nakapasok dyan, nakakonect dyan yung gas natin. Tapos ayun yung nag-i-inject. Kung makikita nyo, titignan nyo maigi. May mga butas-butas siya na maliit. Parang nag-i-spray siya, nagwiwisik. Dito sa part na to, or dito sa part na yan, naghahalo yung dalawa. Kaya kung makikita nyo, uh, medyo greenish or reddish yung part na to, depende sa gasolina na pinapagas nyo. Kapag reddish yan, premium yung pinapagas dyan. Tapos kung green yan, uh, regular. Kaya dito malalaman natin yung pinapagas ng rider. Yung last ko kasing nilinisan, medyo reddish siya. Ngayon may mga namumuong carbon deposit dito sa loob dahil pinapasukan nga yan ng hangin. Minsan maruming hangin at gasolina. So minsan naghahalo yan, nagmo-moist dun sa loob. Ayan o, dumidikit. Lilinisan natin yan. Ito naman yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung throttle body, itong part na to. Kapag inikot natin yung throttle natin or yung silinyador, ganito yung nangyayari. So nakapasok dyan yung mga ano natin, yung mga connector. Kapag inikot natin throttle, luluwag yan. So kapag lumuwag yan or umikot yan, lumalaki yung hangin na pumapasok. The more na uh, maraming hangin yung pumapasok, nag-a-accelerate tayo. Ngayon, paghihiwalay natin itong intake manifold natin at yung throttle body sa pamamagitan ng Uh, eight millimeter. Gagamit tayo ng eight millimeter, uh, socket wrench. Ngayon, sobrang hirap tanggalin itong part na to. Ito na yung pinakamahirap sa gagawin natin. Ang tatanggalin to kasi kung makikita nyo, kung dalawang kamay lang or mag-isa ka lang, gagamitin ko yung buong pwersa ko, hindi ko siya matatanggal. Ngayon, yung hacks ko para sa inyo na ako pa lang yung magtuturo is i-connect nyo siya dito sa pinagtanggalan natin ng upuan. ten millimeter yan. Ngayon, gagamitin natin yung bolt nito or yung tornilyo nito para idikit yan dyan. So ngayon, nakapix na yung ating buong throttle body at intake manifold nitong ten millimeter. So nakadikit na yan. Gagawin natin, pwede na natin tanggalin yung eight millimeter. Pero bago natin tanggalin yan or paghiwalayin yung dalawang to, tanggalin na, na rin natin tong mga sensor na to. So itong part na to is optional po yung pagtanggal nito. Kasi kung makikita nyo, yung gamit po natin dito is parang flower wrench. So yung size po niya or code po niya C R B T twenty-five. So yan po yung size. Optional po yung pagtanggal ng mga sensor na to. Pero mas maganda matanggal natin. Pero kung wala man po kayong tools na to, okay lang po basta mamaya hindi po natin siya isasama sa paglilinis ng gasolina. Kasi masisira po yung mga ating mga sensor. So kung meron, ayan, tanggalin lang natin. O diba? Sobrang hirap. So ayun, natanggal na natin siya. So ito yung choke sensor natin. Ito yung pag naririnig natin na mabilis yung minor tapos biglang magbabagal. Ito yon, ito yung naglilimit nun. Tapos ito naman yung sensor natin para sa throttle position. Isa lang yung ano niya, tornilyo. Medyo mahirap din. So ito kapag nag-error or nasira, hindi natutugma yung pagpiga natin ng throttle sa bilis natin. So kapag tinanggal natin itong T P S, gamit tayo ng flat screw. Tapos isandal natin dito. Sungkit-sungkitin lang natin. Ayan, pag lumuwag na yan, matatanggal na natin yan. So ayan o, throttle position. Pag umikot kasi to, kung makikita nyo, to. Umiikot din to. So throttle position sensor. Ito yan. Ngayon, bago natin tanggalin yung eight millimeter na nandito, yung pinakamahirap tanggalin, luwagan muna natin itong part na to. Actually, dapat kanina ko pa pala tinanggal itong sa part ng fuel injector. Pero luwagan lang muna natin. So ngayon, punta na tayo dito. eight millimeter dalawa. Actually, dalawang tao yung nagtatanggal nito kung hindi natin ginawa yung part na yon. So hindi natin siya pinix. Ah, di ba? Kita nyo sobrang hirap. Umikot na. Yun. Tigas. Ayan, yan yung tinatawag na D I Y. Do it yourself. Ikaw lang mag-isa. So gagawan mo ng paraan. Tapos meron pa dito sa ilalim. Tanggalin lang natin yan.
So ngayon mapaghihiwalay na natin yung dalawa, throttle body, intake manifold. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung intake ng hangin, yung throttle, yung nagdidikta kung gaano niya lalagyan ng hangin yung ating makina. So pag inikot natin yung ating throttle, ikot din to kasi kung maalala nyo may tinanggal tayo dito, di ba? Sumasabay yan. So ngayon tanggalin lang natin yung inangkla natin kanina dito. Eh, naki-bolt lang tayo dito, nakipasok lang. Ngayon, ito naman yung tinatawag na intake manifold. So kung dito sa throttle body, hangin yung pumapasok from dito, ayan, dito papasok yung hangin eh. Tapos pag nagto-throttle na tayo, umiikot na yan. Zing, zing, ayan o, papasok na. Dito na dediretso yung hangin nun, guys. Dito papasok. Ngayon, pag pumasok yung hangin, ayan, kaya hindi ko rin tinanggal tong injector natin muna kasi explain ko. Dito lalabas yung hangin. Magle-letter ano yan, mag-curve pababa. Tapos diretso dun. Ayan o, diretso dito. Curve yan, papasok dito. Ngayon, dito sa intake manifold, halos dito nagsasalubong yung hangin tsaka yung, uh, gasolina natin. Ngayon, meron tayong gina-, tinatawag na gas and air ratio. Yung kung gaano karaming gasolina yung halo sa hangin, nakatimpla yan. Yung nagtitimpla niyan, yung ating E C U. Sa mga hindi nakakaalam, yung E C U nakakabit dito sa loob na yan. So kung titingnan nyo yung ilalim ng inyong mga motor, nandun yan sa loob. So yung E C U yung nagtitimpla niyan. Ngayon, dahil tinanggal natin itong buong ito, itong ating throttle body, tsaka yung ating manifold. Ngayon, yung E C U natin magtataka, asaan na yung tinitimpla ko? Ano yung tinitimpla ko? Ba't nawala? Ngayon, dahil tinanggal nga natin to, mamaya pagkatapos nating linisin, magre-reset tayo ng E C U. So yung E C U natin, i-kondisyon natin siya na yung tinitimpla mo, o ito siya, yung titimpla mo, ganito lang ulit yung tamang timpla niya para hindi tayo kumonsumo ng maraming gasolina. Kasi kapag hindi tayo nag-reset ng E C U guys, mangyayari baka mag-check engine, kung hindi man, yung gasolina natin is, uh, magiging matapang na or magiging magastos na tayo sa gasolina. Tataas yung konsumo natin sa gas. So ngayon na-explain ko na rin yung injector sa inyo, tanggalin na natin siya. So eight millimeter to ah. So yan, naluwagan na natin kanina. So ngayon, ito may bukod na paglilinis itong injector natin. Tanggalin lang natin ah. Ayan, may o-ring. Hindi natin to gagalawin, hindi natin to lilinisin ng gasolina kasi may o-ring. Tsaka masisira kung makikita nyo, sobrang liit lang ng mga ano niya, oh, butas. Kapag may namali tayo dyan, baka mabara tapos lumakas yung konsumo, possibly ganun yung mangyari. Gagawan ko ng bukod na video yung paglilinis natin ng injector. So, take note lang, pag pinaghiwalay natin tong throttle body at intake manifold, meron tayong o-ring na makikita dito. So mamaya tubig lang yung panlilinis natin dyan, hindi gasolina. Tandaan nyo sa mga goma na ganito or o-ring na tinatawag.
Hindi pwedeng basain ng gasolina kasi mag-expand to, possibly mangyari, hindi na ulit kakasya dito. So kailangan tubig lang to hanggat maaari.
So takpan lang muna natin tong part na to para hindi mapasukan.
Sa paglilinis, kuha lang tayo ng lalagyan, tapos dito natin ilagay. So kung yung sensor nyo is nakalagay pa, hindi nyo matanggal, huwag nyong ibababad sa gasolina or sa panglinis nyo.
So bago mag-proceed sa paglilinis, kailangan muna nating tanggalin yung air screw natin. So kung paano yung pagkakalagay niya dito, ganun din natin siya ibabalik. So dahil naiikot yan, dapat saktong-sakto yung turns kung paano natin siya kinuha. Tapos kapag binalik natin, dapat ganun din. So gamit lang ng Phillips dito, tapos bilangin natin yung kung ilang ikot siya pag hinigpitan. So para pag binalik natin, alam natin kung ilang ikot siya. So dito sa akin, nakatatlot kalahating buong ikot ako ng Phillips natin. So tandaan natin yung number na yon. So take note lang na sinagad natin siya clockwise yung ikot natin. Ngayon, ah, tatanggalin na natin siya. So counterclockwise. Mamaya natin ibabalik yan ulit. So after nun, pwede na natin lagyan ng gasolina.
So ngayon, pwede na natin linisin to. Itong part na to guys, actually natatanggal pa to. Katulad dito, may o-ring din yan sa loob. Kaso, nakadikit siya. So, ang gagawin natin, hindi na natin siya tatanggalin. Pero sa ibang cases, natatanggal yan, tinatanggal. Pero sa case ko, okay na na hindi ko tanggalin para fix na siya. Tsaka hindi naman makaka-apekto dahil itong part na to, medyo hard part naman. So, hindi naman siya lalambot sa gasolina. So yan, proceed na tayo sa paglilinis nitong buo. So, unahin natin linisin yung loob na part. Itong intake manifold muna. Actually, medyo natanggal na dahil nababarang ko na ng konti. Unahin natin yung loob. Pwede tayong gumamit ng brush, mga toothbrush, basta malinis yung loob. Then, proceed tayo sa labas. By the way, yung gasolinang ginamit ko dito is unleaded ah. So, pwede rin kayo gumamit ng mga C V T cleaner or yung throttle body cleaner talaga. Pero sa case natin, gasolina. Ayan, kasi mas reliable tsaka mas madaling makuha or mabili. Yung concept lang dito or yung pinaka-importante lang dito, kahit ano pa man yung gamit natin, is malinis lang natin siya ng buo. So, kung kahit gaano pa kasi kaganda or kamahal yung panglinis natin, kung di naman natin malilinis, baliwala rin. So nasa atin lang paano didiskartehan or i-D I Y ito. So yan, labas loob, nalinis na natin. Proceed tayo dito.
So dito naman sa throttle body, gagamit tayo ng cotton buds para suksukan yung mga butas. Una dito sa may air screw natin. So ikot-ikutin natin yung cotton buds para lumusot dun sa may butas, tapos matanggal yung mga dumi-dumi. Pangalawa dito sa may bandang taas. So suksukan lang natin. Pangatlo dito banda. So ito lulusot yan sa air screw. So yan, ikot-ikutin lang natin para matanggal yung dumi.
After na suksok yung mga butas, pwede na natin linisin yung loob. So unahin natin yung loob. Importante lang dyan, mawala lahat mga dumi. Yan, babaran pa ulit natin ng isa pang beses ng gasolina para matanggal yung mga ano. Kung makikita nyo, sobrang linis na. Wala na yung mga carbon deposit. So pag nalinis na, pangbabanlaw natin, tubig. Ayan. Dito sa air screw, tubig lang yung panglinis natin. Brush-brushan lang natin. So makalipas yung ilang minuto, ayan, pinunas-punasan ko, tas pinatuyo natin ng konti. Makikita nyo wala na siyang mga moist-moist, mga tubig-tubig. Ngayon, ang una nating ibabalik is itong air screw. Babalik natin, kagaya na sinabi ko kanina, kung ano yung pwesto niya nung tinanggal, ganun natin siya ibabalik. Kung maalala nyo, maalala nyo, three and a half uh, ikot ng Phillips natin. So ang gagawin natin, isasagad muna natin siya sa pinakasagad na adjustment niya. So mararamdaman nyo naman na nakasagad na siya kapag mahigpit na siya. Ayan, kapag hindi nyo na maikot, mararamdaman nyo naman.
So ngayon, gagawin ulit natin yung three and a half turns pero paluwag naman para bumalik siya sa dating setting natin. So ikutin lang natin yung Phillips natin ng tatlot kalahating ikot.
Ayun, three and a half turns. So bago tayo mag-proceed, kung maalala nyo, may mga sensor tayo na tinanggal. Ayan, oh. So ito, ay hindi ko advice na basain nyo or hugasan. Ang kailangan lang nito, punasan. Kasi may mga parts to na kapag nabasa, magiging grounded or masisira. So ngayon, i-assemble na natin siya. So kung paano natin siya tinanggal, ganun din natin siya ibabalik.
Baby, you give me ice and fire.
So para mas mahigpitan pa natin to, gawin natin yung ginawa natin nung una na hacks.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
So ngayon halos buo na siya. So yung hacks dito, para hindi kayo mahirapan sa part na to, unahin natin ito.
don't leave me here high and dry. Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Itong part na naka-curve, kung makikita nyo yan, dapat sumagad siya dito.
Let's not get ahead of my time.
So yun, buo na ulit yung ating throttle body, yung manifold.
Oh.
So na-assemble na natin. Ngayon, yung gagawin natin guys, dahil uh, nagalaw natin yung mga sensor sa T P S, tapos yung, lahat ng sensor nagalaw natin, kailangan natin ngayon mag-reset ng E C U tsaka T P S. Yung sa T P S, para nga mabalik yung ano, mag-match yung throttle natin sa pagbira natin, tas yung takbo natin. Sa E C U naman, para yung air, yung air and gas mixture ratio natin is hindi magbago.
At dahil wala tayong diagnostic tool device na gagamitin, ima-manual reset na lang natin yung E C U at T P S.
So sa pag-manual reset ng E C U at T P S natin, pwede tayong gumamit ng mga wire, tapos paper clip. Ito parang sa kawad ng Converge to. Itong parang may alambre siya sa loob. So alin man sa mga yan pwede natin gamitin. So sa paper clip, paano siya ginawa? Itutuwid lang natin siya. Tapos gupitin natin yung part dito sa dulo. So yan. Tanggalin natin to. Tanggalin natin yung sa dulo. So yan, pares po yung kailangan natin. So kung paper clip dalawa, kung wire dalawa, tapos kung ito dalawa. So ito yung gagamitin natin, paper clip, para masundan nyo. So saan nga ba natin gagamitin to at saan tayo magre-reset? So dito sa ating baterya, buksan lang natin yan. So pagkabukas natin ng cover, actually pwede na dito. Ayan, makita natin itong naka, uh, hangat, angat ng konti. Itong, ito yung tinatawag na D L C or Data Link Connector. So ito, uh, kapag may M S D kayo or may device kayo, dito nyo i-connect. So ngayon ang gagawin natin is i-short natin or i-jump natin para ma-reset natin E C U at T P S. So sa pagbubukas ng ating D L C or Data Link Connector, iangat lang natin tong part na to, ayan, nasa ilalim. Angat lang natin yan, tas ma-open na natin. Ayan o, parang takip lang siya. Ngayon yung gagawin natin gamit yung ating, uh, paper clip, isasaksak natin siya sa dalawang part na to, dito sa socket na yan. So sundan natin yung green na may black, tapos yung brown. So yung katapat niya na butas dito or yung socket dyan, doon natin isasaktak, isasaksak itong ating paper clip.
Ayan, pasok lang natin siya. Lapit. So kapag nasaksakan na natin ng paper clip yung D L C natin, punta tayo dito sa sensor. Actually nakatago siya, hindi siya makikita. Pero yung gagawin lang natin, pipindutin natin ilalim, tapos gamit tayong flat screw para itulak siya palabas. So mapapakita ko na lang siya kapag nakalabas na. So ito siya pag natanggal natin. Kung makikita nyo, dalawa lang yung intake niya or yung pasukan. Sasaksak ulit natin yung paper clip. So ayan, pasok lang natin dito sa dalawang butas niya. So ngayon, ito, T P S yung ire-reset natin dito. Take note lang na nakalagay pa rin itong sa D L C para ma-read niya. Ngayon, pagkasaksak dyan, bubuhayin na natin yung ating mga, uh, digital panel. Tignan natin kung, uh, magre-react. So kung makikita nyo, magre-react yung ating, uh, check engine. Magbi-blink yan. Hintay lang tayo ng mga five to ten seconds. three, four, five. Then after nyan, tanggalin lang natin to. So tatanggalin lang natin to, itong sensor sa T P S. Then tignan natin yung check engine. Kung makikita nyo, nagbi-blink-blink pa rin. Ayan, normal, medyo bumagal na. After nun, patay na natin yung ating mga makina. So ayan, na-off na natin yung ating makina. Tanggalin or ibalik na natin itong sa, uh, T P S. So sa pagre-reset ng T P S. So medyo tago lang yan, nasa ilalim. Pero kapag hinawi nyo sa inyong mga motor, masisipat nyo rin kung saan siya part, kung saan siya banda. Balik lang natin. So sa pagre-reset ng E C U, ayan, na-, nakakabit pa rin yung paperclip natin dito sa D L C, Data Link Connector. Ngayon, sisindihan natin yung ating mga motor or yung digi-, digital panel. Pero bago yon, ikot natin. Full throttle natin itong silinyador natin bago natin open. So ayan, susi na natin, open na natin. Tandaan nyo, nakasagad to. Then, kung titignan nyo dito, ayan, nagbi-blink yung ating check engine. So after five seconds, ayan, matagal siya mag-blink. Bitawan na natin yung ating silinyador. Then, magbabago yung tuning niyan. So, importante lang na, uh, kapag nagre-reset kay E C U, naka full throttle bago nyo buksan yung inyong digital panel. Tapos, hintay lang kayo mga ilang segundo, okay na nun yun. Then, after nun, patay na natin yung ating mga makina. Tapos, tatanggalin na natin itong ating paper clip. So, pagkatanggal niyan, open ulit natin yung ating engine. Ayan, kung makikita nyo, wala na yung ating check engine indicator. Ngayon, papainitin na natin yung ating motor ng mga sampung minuto. Tignan natin kung okay na siya.
Ayan, kung makikita nyo, tamang-tama lang yung tuning, walang nagbago. So sa ganung paraan, na-reset na natin lahat, nalinis na natin yung throttle body at wala na tayong magiging aperya sa pagbuga, pagpugak, pagpatay ng makina at sa kung ano pang pwedeng maging sira nito. So lagi nyo lang tatandaan na sa tamang pag-maintain ng ating mga throttle body, paglilinis nito, ay mapapanatili natin yung magandang takbo ng ating mga motor. At sa simpleng pag-D I Y natin at pagmamanual reset, pwede tayong makatipid, ah, ng marami sa long run dahil hindi na natin to papagawa sa ating mga mekaniko. So ayun lang para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Usapang linis throttle body, reset E C U and T P S. Bye-bye.